Hi guys, good afternoon. For today's video, tingnan nyo yung labas namin, no. Hindi siya mainit ngayon, guys. Feeling ko may smog. Guys, oh. Kita nyo ba yan? Parang hindi naman siya uulan. Hindi naman siya feel na uulan. Pero parang may smog na naman. Kulimlim. Bagong ligo ako, guys. Ayan. Ang baby ko, oh, pakita ko sa inyo. Bagong gising. Ako naman ay bagong ligo. Lahat ng mga tao dito sa amin, mga ubo't sipon. Ko siguro ng smog na ito. Yan, oh. Ang ganda naman ng panahon. Pero ang kulim. <clears throat> Hindi makita ang ulap at init. Baby ko nanonood ng kanyang Ma'am Rachel. Yan, baby ko. Hello, be! Good afternoon! Busy na naman yan. Busy ka na naman, girl. So, hindi maistorbo. Basta si Ma'am Rachel ang palabas, eh, hindi maistorbo. Ayan. Hello, girl! Kate! Kate! Ano dyan, Ma'am Rachel? Kate! Kate! Naka, hindi ko matawag. Ay, talagang busy. Kate! Kate! Uy! Uy! Pansin naman si Mama! Busy ka? <laughs> Ayaw ko pansinin, guys. Busy sa panonood ng kanyang Ma'am Rachel. Ginagaya niya yung palabas. Hi! Hello! Kate! Kate! Kitty Kate! Ah, hindi naman mo say. Hindi, Kate! Ay, busy. Siya, wala sa mood. Suplada ang baby ko for today's video, guys. Pasensya na kayo, guys. Ayan. <clears throat> Ay, ubo. Ayun, busy, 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 busyhan. Gutom na siya, guys. Oh. <laughs> Dananda. Anong da? What is da? Isda? Walang isda dyan. Turtle yan. <laughs> Hello? Mini, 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 mini shoe. Ay, busy. Gutom na si Mini, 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 mini shoe. <laughs> Ay, guys, di ko ma-istorbo ang aking baby darling, guys. Thank you for watching. Bye-bye.